Good morning mga boss. Napakaganda ng panahon ngayon. Umaga, alas 6 ng umaga dito sa Dolores, Quezon. At sa araw na ito ay pupuntahan natin yung ginagawang expressway dito sa may Lusacan, Tiaong, Quezon. Gawa ng halos kulang-kulang isang buwan na rin siguro na hindi ko ito na-update na hindi napapaliparan ng drone. Meron akong update nito, kaya nga lang ay nakamotor ako nito tapos maulan. Kaya itong araw na ito ay masisilayan natin yung update dito sa SLEX TR4 Lusacan, Tiaong, Quezon. Bali itong Lusacan na to ay galing ng Tiaong Interchange. So ang karugtong talaga nitong Lusacan ay doon sa may Tiaong, binubungkal na din doon. Mamaya ay paliliparan natin yon para makita natin yung update dito sa may Lusacan kung gaano nakalayo. Dito na tayo. At yun yung bahay. Yun yung bahay na nahagip din ng expressway. Paliliparan natin to para makita natin yung taas. Update natin dito. Oh, wala. Inayos lang yung ano. Ganun pa rin. Walang nabago. Balik tayo. Punta tayo doon sa gitna. Kasi pagka dito tayo ay magabok dito. Kaya doon tayo sa gitna. Gara. Ang ganda ng sikat ng araw. Natatakloban ng ulap. Pero hindi siya uulan. Kasi hindi siya uulan. Doon tayo sa may gitna na yun. Pwede na yata dumaan dun eh. Ito pa rin tayo dadaan. Baka kung anong madaanan natin dun eh, mahirap na. Laging doon tayo sa inaakala nating safe.
Yeah. Rough road. Yan, dito tayo sa gitna. Okay, dito na tayo. Dito sa kinalalagyan natin ay nakaharap tayo doon sa may papunta ng Tiaong Quezon. At yan nakikita nyong bahay na yan, ayan yung nadaanan ng expressway. Ang sabi dito ng residente ay hindi daw siya giniba, gawa ng gagawin siyang opisina siguro nitong contractor na to. Tapos itong diretsong ito ay ganito pa lang, makikita niyo dito ay ganito pa din lang, wala pa siyang tambak. Ang ginawa ay nilinis lang. Tapos dito sa likod natin ay ito naman yung papunta ng Kabatang. Halos ganun pa din lang, pinatag pa din lang. Tapos sa may banda-banda riyan ay meron diyang ilog, tatawiran natin yan. Pero bukod na vlog na yan, dito muna tayo. Ang gagawin natin ay paliliparan natin yan hanggang doon. Siguro sana maabot natin yung Tiaong Interchange sa layo na to. Siguro mga nasa 3 km to. Tataas na lang natin ang drone para masilip natin kung kaya bang abutin. Siguro naman kaya siyang abutin. Itataas lang natin ng mataas ang lipad ng ating si Mini 2. Subukan natin. Umpisa na natin paliparin. Updated na ga. Yun. Kaya na mga boss at ito, titingnan na natin kung sarap dito oh. Mahangin. <laughs> Kaya sa tapat pa natin ang ating drone. Umpisahan natin. Harap ka muna dito. At para ako'y makita. Huwag ka nga abante sa akin. Yan. Okay mga boss. Mini 2, lipad ka na hanggang dun. <laughs> Bilis. <laughs> Nalilipad na ang ating tutubi. Tutubi, tutubi. Atras muna tayo. Bye bye.
Atras natin. Yan. At nakaharap na ang ating drone sa may papunta ng, iangat nga natin, baka may tower diyan. Mahirap na. At may kalayuan na nga ang nararating ng ating drone mga boss at hindi natin mararating yung pinaka-interchange. Pero tanaw naman siya. Yung pong namumuti na yun sa may bandang dulong yon, ayun na po yung malapit sa may interchange ng Tiaong. Hindi ko na naidiretso, nasa 2 kilometers na kasi itong distance natin ito.
Hindi ko na naituloy gawa ng yung ating battery ay kunti na lang at nasa kalahati na. Kaya ang ginawa ko ay ipinihit ko na dyan para makabalik na siya. Itong lugar na ito mga boss ay Lalig, Tiaong, Quezon. So mula Lusacan to Lalig, Tiaong, Quezon ay nasa 2 kilometers yung nilipad ng drone natin, at yung nasa kaliwa natin ay yun naman po yung Tiaong Interchange. So ibabalik na natin ang drone at yan lang yung kuha natin dito. Paling lang natin ng kaunti yan. At kung mapapansin nyo nga pagdating dito ay meron na siyang tinumbok na isang daan na parang sa tingin ko ay irrigation yon. So hanggang dyan lang muna yung pagbutas nitong mula Tiaong Interchange hanggang dito sa may Lalig, Tiaong, Quezon. Sa mga taga rito sa lugar na to, kung mapapanood yung video ito ay paki-comment na lang. O kaya naman, pupuntahan ko yung lugar niyan, yung merong kalsada na yan na malapit sa irrigation. Pupuntahan ko yan, magtatanong na lang ako dyan para malaman ko kung yung bagang lugar na yan ay sakop pa ng Lalig, Tiaong, Quezon. Maraming salamat at kita-kita tayo sa susunod na video.
Okay mga boss, at matapos ang ating safe flight na kita nyo naman sa camera na nakarating tayo ng 2 kilometers, maximum na yon ng 2 kilometers. Gawa ng ang battery natin ay pagka naka 2 kilometers ay mayroon pa siyang 30% na battery para makabalik sa home point. Kaya 2 kilometers lang. 2 kilometers lang yung ating palipad. Halos kita nyo naman sa camera na halos inabot natin yung interchange. Nakita din natin yung pinakadulo doon na binubutas na rin hanggang dito. Kaya sa susunod pupuntahan natin yon, abangan natin. Ang gagawin ko lang ngayon, didiretso ako dito ng Kabatang, i-update ko naman yon. Kaya maraming salamat sa panonood sa video ito. Sana ay nagustuhan nyo. At yan ang ating update dito sa Lusacan, Tiaong, Quezon.